Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Ayan, for today's video ay magkakaroon po tayo or magluluto po tayo ng simpleng merienda, kakanin. Ayan, ito po, meron tayo ditong glutinous rice. And meron tayong sesame seeds or linga. Meron tayong nyog and meron tayong wash na asukal. O, siguro naman mahula nyo na kung ano ating gagawin. Suman. <laughs> Palitaw. Di ba? Napakasimple lang ng ating gagawin ngayon para mabilis ang ating merienda dahil ginugutom na ang ating mga parokyano. <laughs> Ayan, umpisa na po natin para makagawa agad tayo. Basain lang natin ang ating glutinous rice. Basain lang muna natin. Lagyan natin ng pakonti-konti. Pero ang gagamitin natin, amuin muna natin para safe na safe. Very, very mabango. Lagyan muna natin ng gata. Sa halip na tubig lang na puro, ay gamitan po natin ng gata para at least additional sarap agad yun. Kahit meron na tayong nyog, sige, lagyan pa rin natin ng gata. Halu-haluin lang muna natin ng pakonti-konti kasi baka mamaya lumata naman yung ating glutinous rice. Ay napakahirap po. O, glutinous rice, ano na siya, flour. Kasi durog na, <laughs> parang parina na.
Madali na magawa ng ganyan. Ano?
Ha?
Dati nagbababad ka pa ng bigas.
Kaya nga eh, dati binababad pa to.
Bigas tas pagigiling.
Tapos ipagigiling. Yan.
Nagawa ng galapong.
Galapong, tama. Meron din po tayo dyang tubig. Kasi additional flavor lang naman natin yung ating gata. Tubig po talaga ang ating ginagamit. Mukhang sakto lang naman ang ating tubig. Hahaluan pa talaga natin. Sakto ang tubig. Ha? Sakto yung gata. Konti lang naman kasi kailangan. Magtutubig pa kasi tayo. Hindi pala sakto.
Kulang.
<laughs> Kulang na kulang pala yung gata. <laughs> Kasi kalahating kilo po tong ating glutinous rice flour. Oh. Ano po yan? Kalahating kilo. Kaya medyo marami-rami po ang kailangan nating tubig. So parang hindi pa siya na ano, nalagyan. O, unti-unti lang po natin kasi nakakatakot naman itong lumata. Though mayroon pa naman akong isang kalahating kilo doon na pandagdag if ever.
Magtira nga pala tayo ng konti para dito sa ating ano. Magtira lang po tayo ng konti para patungan ng ating mamaya gagawin para hindi didikit dito.
Ayan, bilo-bilo.
Oo, kasi didikit din yan eh. Didikit din siya kasi dyan. Yan, unti-untiin po natin. Yun nga lang kapag giniling, hindi nyo na kailangan basa-basain ng ganito. Antimano, ano na yun?
Ready to, ano na yun?
Ready to mold. <laughs> Pipiga-pigain nyo na lang yun. Eh, ito, tatansya-tansyahin mo pa yung tubig. Tapos malakas pa yung hangin na ganyan, napupunta pa sa mga ilong-ilong natin. <laughs> Yan. Pangit po kasi pag malata, kaya kailangan konti-konti lang talaga. Additional lasa lang natin yung gata. Kasi konti naman pala yung gata natin. Yan.
Mauubos yung tubig niya.
Kaya nga, bilis maubos ng tubig eh. Yan, malapit-lapit na to. Konti na lang dito sa side na to.
Alam mo maganda gawin dyan? Kamayin.
Mamaya na kasi maano pa siya, masyado pa siyang ma-powder. Talaga naman pong kakamayin ito. At ako ngayon naglinis na ng husto ng kamay. Malinis na malinis na po yung aking kamay. Kasi pag ma-powder pa, didikit-dikit lang yun sa kamay ko. Kailangan maano muna natin, ma-mix. Mix well. Ayan, okay na po yung consistency ng ating dough. Oh. Hindi siya masyadong malapot, hindi siya masyadong malabnaw, hindi siya masyadong matigas. Meron tayong pansukat dito para medyo magkakasing laki ang ating size. Oh, may sukat pa talaga. <laughs> Tapos mamaya hindi rin naman magkakasing laki yan. O, diba? Parang ganyan lang. Ganyan lang, sukat-sukatin lang natin para kahit paano may pang ano tayo, may pangsukat lang. Ayan, malinis po ang aking kamay. Bilog-bilugin na po natin at pahabain ng konti. Malaki pala. Na, masyado siyang malaki. Tansyahin ko na lang, malaki po pala to. <laughs> Baka mabulunan yung kakain.
Tansyahin ko na lang. Ang kakalabasan na naman na to, hindi na naman siya magkakasinlaki. Kasi, tansyado lang. Ayan, si Tatang. Merienda tayo mamaya-maya, Tang. Meron tayong palitaw. Ayan. Parang hindi maganda ang aking gawa. <laughs> Ulit. Ulit. Tumatawa yung aking cameraman. Ulitin natin. Masyado pa rin malaki. Kontian lang natin. Liitan lang po natin. Para hindi masyadong ano. Sobra naman OA. OA ang liit. Maganda talaga kasi may sukatan. Para madali. Okay. Ganyan lang po para hindi masyadong makakahirin at hindi rin naman masyadong bitin sa isang subo. Yan. Okay. Lagyan natin ng konti sa konting butas.
Ayan, kumukulo na po ang ating tubig. Bawasan na natin ang ating apoy. Kapag ganyan kumukulo na. Ayan, para medyo mahina-hina naman. <laughs> Ilagay na po natin ang ating mga palitaw. At kapag lumitaw, goods na po tayo. Ganun lang kabilis ang meriendahan natin. Ayan.
Paano pag di litaw?
Lilitaw yan. Wala siyang magagawa kundi lumitaw. <laughs> Ganun talaga ang palitaw. Lilitaw talaga yan. Tapos meron po tayo ditong malinis na malamig na tubig. Hindi naman malamig.
Tap water.
Ano lang siya. Sakto lang. Mineral water yan. Da. Okay.
Pag hinihintay mo dyan, <laughs> kunin mo na eh.
Ayan, kunin na po natin yung mga lumilitaw. At ilagay po natin sa isang tubig ulit na malinis. Para po ma-stop ang kanyang cooking process kasi masyado naman siyang ma-overcook. Oh, yan po yung purpose ng cold water. Clean water pala. <laughs> Hindi cold. Hindi siya cold. Okay. Yes! Ah, lahat na siya. Ano na? Luto na.
Okay, sabay-sabay lang din yan eh.
Napakabilis. Super bilis. Nice!
Next.
Next batch. Next batch po tayo. Goods.
Ayan, luto na ang ating last batch. Ito na, lutong-luto na. Oh, lutang na lutang na po yan. Kitang-kita. Litaw na litaw na ang palitaw. Kitang-kitang ebidensya. Okay. Goods. Napakabilis lang talaga na tong meriendahan na to. As in. Oh, malapit nang umapaw. Siyempre, i-arrange natin yan sa isang lalagyan. Pero bago yon, i-toast ko muna yung ating sesame seeds. Okay. Wala na. Last na yan.
Yan.
Yan. Ang ating tatlong pack na linga. O, yan lang muna yung ating linga. I-toast lang po natin para ano tayo, mas masarap ang ating sesame seeds.
Yun.
Goods. Okay, idiretso na natin dito. Natin dito sa pagtitimplahan ng ating mga asukal. At baka maluto masyado dito sa kawaling mainit. Okay, lagay natin ang ating sugar. Kuntian lang po muna natin. Kasi hindi naman masyadong madami yung ating palitaw. Baka sobra naman. Pero yung nyug natin, ilalahat na po natin yon. At isang piraso lang naman yung nyug natin. Ayan. Lagay na po natin ang ating asukal. Siyempre, ang ating niyog. Napakasarap na niyog. Siyempre, dapat maraming niyog. Diba? Bongga-bongga ang ating niyog. Kasi yan ang masarap sa palitaw. Yung maraming niyog. Tapos pag konti pa yung ating asukal, didagdagan na lang po natin. Unti-untiin natin.
Kulang pa ang sugar natin. Ay, ito pa. Meron pa pala sa ilalim. Parang sakto lang. Yun, oh. Yun, oh.
Hindi tinipid yan ha. Pero tinamad. <laughs> Hindi na kumuha ng panghalo.
Okay na to. Para mas konti ang hugasin. <laughs> Alam niyo po, pag nagbablog talaga, ang pinakamatagal gawin, ang paghuhugas ng mga ginamit. O, kaya hanggat maaari, tipirin natin yung mga gagamitin. To conserve energy. <laughs> Energy and resources. O, para yung sabon, tipid din. O, okay na. Tikman ko ang lasa niya. Dapat hindi masyadong matamis. Ito na. 1/4 na sugar lang. Kasi, pag masyado pong ano, matamis, magdodoble-doble na ang sugar ko. <laughs> Hindi rin naman masyado mahilig si Tatang sa masyadong matamis. Kaya sakto lang. Yung gusto ng matamis, di magdagdag na lang. Tulad ni Daddy, di ba gusto niya matamis na matamis. Saka si Otep. Yan. Pero ito, okay na okay na po. <laughs> The best!
<laughs> Siya, uwi siya.
Yan. Lagay natin. Salain lang po muna natin ng konti bago natin i-arrange ang ating mga naluto. May pa-arrange pa. Siyempre para may ano tayo, may plating. Ah! Yung mga bilog po na yan, si Daddy D po <laughs> yan ang may gawa. May pabilog, may pahaba. Ganon talaga, kailangan tulong-tulong para mabilis. Tang! Tara na, Tang! I-arrange ko na lang to. Merienda tayong palitaw. Parang madami din ano. Kasi sakto lang naman yung size niya.
Ah. Wala kay nanay eh.
Kaya nga, makakapamigay pa po tayo. Nag-ready nga ako ng isa pa. Kasi kako baka konti lang to. Parang OA naman kung kami lang kakain na to na kalahating kilo. Kala ko kasi yung kalahating kilo, sakto lang sa aming apat. Tapos kalahating kilo pa yung <laughs> gagawin ko para sa pang-distribute-distribute. Kaso, madami man pala to.
Sakto na yan.
Baka magbundat-bundat tayong apat dito.
Malaki na. Pag ako na isa ah.
Maliit yan, Tang, pero hati-hatiin nyo pa rin pag ano. Hati-hatiin nyo pa rin, baka mabulunan pa din kayo.
Malapit nga eh.
Malagkit kasi yan masyado. Alam nyo naman yan.
Talagang impakong kayo.
Gati-gati kutsara oh. <laughs>
Kung gusto nyo maraming ano oh. Masarap kasi yan, maraming ganito. Anak. Maraming nyug.
Iba na, nilalagyan pa ng linga yan eh. Ang nyug eh.
May lingayan, Tang.
Mukhang mag-ulan pa.
Ah, meron? Yan ang masarap eh.
Meron to.
May linga.
Hindi pwedeng buuin.
Bakit? Hindi kita lalamunan?
<laughs> Madikit sa lalamunan.
Pero
Tang!
baka matanggal pustiso ko sa mga kasama kita. Baka sama ka malagkit. Baka mamaya.
Tuloy ang kain.
Sarap.
<laughs> Wow, mukhang mauubos to ah.
Malasa ang linga eh. Sarap.
Sarap, Tang. Lasa ang linga, no? Okay lang tamis niya, Tang.
Okay nga.
May asukal pa dito kung gusto niyo matamis.
Papanak!
Tang, ah. Gapasok sa, ano? Gilagid.
<laughs> Malagkit daw.
Malagkit talaga siya, Tang. Ano lang, Tang?
Nakalati lang ah.
Hati-hati. Pinaliitan ko, nilaitan na nga namin to. May pansukat nga sana ako, Tang. Ito.
Hindi ba malaki?
Ito. Kaso yung pag-try ko, naku kalaki. Baka magkandabulon ka kung ano natin, lalamunan natin. Kaya sabi ko, bawasan ko. Ang sarap ng maraming ano be, sahog. Ay, sahog. Nyog at saka ano, sarap.
Nyog. Mukhang babagsak naman ang ulan. Ayos. Ay, kaparamdam na naman eh, oh.
Ang dilim na naman. Ayan! Si Tatang <laughs> nagtanggal.
Ano? Ano?
Nagtanggal!
<laughs> Sabit.
Umaangat yung professor,
Sumabit ang pusila.
pumapasok sa ilalim yung nyog.
Pagkakita ko kay Tatang, nabubulunan.
Yung nyog. Hindi, yung nyog, pag umangat.
Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Patuloy na nanatili. At God bless po. Maraming maraming salamat po. And keep safe po. Patuloy po tayong mag-ingat dahil hanggang ngayon po ay mayroon pa rin pong epekto yung bagyong Uwan. Uwan nga, ano? Tama.
Uwan.
Uwan. Ayan. Maraming maraming salamat po. Si Daddy.
Dati alam pagitan ko eh, buo lahat eh.
<laughs> Kamusta ang pustiso, Tang? <laughs>
Ngayon may agawat-agwat na yung mga nabunot ko ay nasira yung ngipin.
Yun ang pumapasok sa ano, ilalim.
Natanggal po kanina yung posisyon ni Tatang. Kumapit yung ano, napakakunat kasi ng
Hindi, nilinis ko ilalim.
malagkit. Pero masarap talaga.
Kain tayo.
Yan si Daddy D.
Sarap ng ano yun.
Sarap ng nyog, no? May parokyano pa si Tatang eh. Ay, nako, dumagdag pa. Ano masasabi mo?
Ayos. Good.
Okay. Yan, ito na ang para doon sa ano, take out
Take out.
Oo, sarap.
ng Team Karsada. Kila nanay.
Hindi pa uminom, nagbigay na eh.
Ito naman ay kila Dalaman. Kahit maraming maraming sahog, gata ay nyog, carry. O, diba? Kasi ang dami.